Ayan mga kairog, dahil holiday ngayon, tayo ang magluluto ng lunch dahil walang pasok.
Wow.
Ayan, magluluto ako ng sinabawan na isda dahil kung sa ano, sa Bicol, kusido. Pero pinirito ko muna yung isda bago ko sasabawan para hindi siya madurog.
Wow.
Ayan po. Ano yan? Malughaw kung sa Bicol yan. Kung sa Bicol yan, ang isda na yan malughaw bago ko siya sasabawan. Tapos, alam niyo ba mga kairog, hindi na ako bumili ng, ang binili ko lang pala dito, isda lang. Yung mga pangsahog na yan, yung luya, yung kamatis, sibuyas. Tapos, ito pong mga pangsahog na to, galing yan sa sariling tanim. Malunggay, talbos ng kamote, yung sili, tapos yung kalamansi, ayan yung gagawin kong pang-asim. Galing po yan sa sariling tanim. Kaya kung may time kayo at may bakante naman sa harapan ng inyong bahay, o kaya sa likuran ng inyong bahay, sa likod man yan, sa harap, sa gilid ng bahay, basta may lupa na bakante, magtanim po tayo. Kasi ayan po, o kagaya niyan, di ba, malaking katipiran na yon. Dahil isda lang yung binili ko. Yung mga sangkap, hindi ko na binili. Nanguha lang ako dyan sa tanim namin. May luya pa po yan. Inano ko pa sa ilalim, yung natuwa naman ako kasi yung maliliit na luya pala yun. Kasi di ba yun yung malasa, yung maliliit na luya. Ayan, pakukuluin ko muna siya ng pakukuluin para yung kamatis. Kasi yung ibang kamatis hilaw pa. Nakuha ko hilaw pa. Yung iba hinog na. Tapos sinaluan ko ng hilaw para yung asim niya nanunuot pa rin, di po ba? Ayan. Kaya pag may ano po kayo, may bakanting lupa kayo, tapos may extra time kayo, ay magtanim-tanim din po tayo. Para tipid na rin, o di ba? Kagaya niyan, malaking katipiran na yan dahil yung mga sangkap hindi mo na bibilhin. Tapos sigurado ka pa na sariwa, na fresh. Kasi ikaw talaga ang nag-alaga. Kaya tara, ilagay na natin yung, kasi ilalagay ko lang sa ibabaw yung gulay. Ay yung ano, isda, hindi ko na iilalim. Pag luto na talaga siya, iibabaw ko na yung isda para hindi siya durog. Ayan, may malunggay ako dyan. Nakalimutan ko na yung anong tawag ng isa, ng isang dahon. Ayan. Bali, tatlong klaseng dahon po yan. Ano, na pinagkukuha ko sa ano. Nakalimutan ko na yung isa, yung anong pangalan. Malunggay, talbos ng kamote, tsaka yun, ito, oh, anong tawag? Alugbati, yun. Alugbati po yan. Tapos, saka pagka nag-ano na yan, papatayin ko na yan at nasa ibabaw na lang ang isda. Mamaya papakita ko po sa inyo. Siya mga kairog, at ayoko nang pinatay ko na yung apoy kasi ayoko masyadong ano yung gulay. Kaya ngayon, ilalagay na natin yung isda sa ibabaw. Ayan. Pinirito ko na siya. Ayan. Diba? Para hindi siya kasi yung mga anak ko, pagka sinasabawan yung isda, hindi na nila kinakain yung isda kasi malambot na daw. Kaya ang ginawa ko ngayon, pinirito ko muna yung isda. Tapos nilagay ko dyan. O, ayan, di ba? May sabaw ka na, may prito ka na.
Diba? Hindi siya durog. Ayan, yun lamang mga kairog for today's lunch. Yan lamang ang aking nakayanan. Ang makukuhang aral dyan, magtanim po tayo pag may extra time at pag may extra lupa sa paligid natin, pwede rin po sa paso. Kasi yung ano na dyan, yung kalamansi sa paso, paso lang po yan nakatanim. Yung kamatis sa paso lang din nakatanim. Kaya tanim-tanim din po tayo kung may extra time tayo. Salamat mga kairog. Have a nice day ahead.